Noong June thirty, two thousand nineteen, isang lalaki kasama ng kanyang misis at iba pang mga kaibigan ay pumunta sa Gapyeong Valley, Gyeonggi Province sa South Korea. Ang lugar na ito ay kilala na puntahan ng mga tourist at isa sa kilalang tourist attraction dito ay ang Shea Waterfall sa Gapyeong. Ngunit ang masaya at hindi makakalimutang biyahe ng magkakaibigan ay nauwi sa trahedya. Noong June thirty, two thousand nineteen, si Lee Yeon-hee ang nag-organisa ng trip sa Gapyeong Valley para sa grupo ng pitong katao. Sila ay sina Lee Yeon-hee o Lara at ang kanyang mister na si Yung San-yup o Jack. Sina Lee at ang kanyang girlfriend na si Choi, si Kim at ang kanyang girlfriend na si Ann at ang pangpito ay si Chu Hun-soo o Carl. Sa totoo lang, si Carl at Lara ay may sikretong relasyon na hindi alam ng kanyang mister na si Jack. Dagdag pa doon, si Lara ay may sikreto ding relasyon kay Lee. Sa pitong katao sa trip na ito, maliban sa kanyang asawa na si Lara, ay hindi nakilala pa ni Jack ang iba nilang kasama dahil ang iba sa grupo ay puro kaibigan ni Lara. Bandang alas tres ng hapon sila ay dumating sa falls. Nag-enjoy ang lahat sa pagligo, kwentuhan at kainan. Pero dahil takot si Jack sa malalim na tubig kaya hindi siya sumasali sa ibang mga kasama ni Lara. Pero pinilit si Jack ni Lara na maupo na lamang sa inflatable float. Ginawa ni Jack ang kagustuhan ng kanyang misis nang biglang hinila ni Carl sa malalim na parte ng falls ang inflatable float, kaya sobrang kinabahan at natakot si Jack. Makailang beses pa na nagmakaawa si Jack na itigil na niya ang kanyang ginagawa, pero parang walang naririnig si Carl at patuloy pa rin siya sa paghila. Samantalang si Lara naman ay nakaupo lang sa batuhan at walang ginagawa. Habang hirap si Jack na makabalik sa mababaw na parte, ay patuloy pa rin si Carl sa pag-alog ng inflatable niya, kaya mas lalong nagmakaawa si Jack na tumigil. Sa mga oras na yon ay halos padilim na, kaya mas lalong natakot si Jack. Bandang alas otso ng gabi ay naghahanda na ang grupo para umalis. Sina Kim at Ann ay nandun na sa parking lot at nag-aantay na lamang sa iba pa nilang kasama. Pero sa puntong yon ay naisipan ni Lara na subukan muna nilang tumalon sa tubig mula sa itaas na bahagi ng falls para naman hindi masayang ang experience ng kanilang biyahe.
Malinaw na nag-aatubili si Jack na gawin ang gusto ng kanyang asawa dahil alam niyang hindi siya marunong lumangoy at takot nga siya sa malalim na tubig. Pero dahil lima sa pito sa kanila ay pumayag sa hamon na iyon ni Lara, kaya walang nagawa si Jack kundi ang tumalon sa may taas na thirteen feet na jumping platform. Ang dalawang lalaki na sumang-ayon na tumalon ay si Carl at Lee na parehong may relasyon kay Lara. Kahit na nag-aatubili pa ay walang nagawa si Jack kundi tumalon kasama ng dalawa pang lalaki. At nangyari na nga ang hindi inaasahang trahedya. Dahil hindi marunong lumangoy si Jack at walang life vest kaya siya ay nalunod. Agad na tumawag ng mga pulis si Carl. Pagkarating ng mga pulis ay nahanap nila ang katawan ni Jack sa ilalim ng tubig. Sa panahon ng investigasyon, nalaman ng mga pulis na nakaugalian na ni Lara ang magsinungaling, kaya bumagsak siya sa polygraph test. Ayon sa kanya ay hindi niya narinig ang sigaw at paghingi ng tulong ng kanyang mister. Pero si Carl na halos katabi lang ni Jack ay kinumpirma na nakarinig siya ng malakas na sigaw mula kay Jack. At saka ayon sa forensic examination, maraming air bubbles ang natagpuan sa parehong baga ni Jack. Nabuo ang bula dahil sa patuloy na pakikibaka ng biktima sa tubig. Makailang beses pa na sinubukan ni Jack na makaligtas. Sinabi ni Carl na tumalon si Jack at bumagsak malapit kung nasaan siya. Nung nakita ni Lara at Choi ang nangyari ay agad sila naghanap ng life vest. Kung tutuusin, kung malapit nga si Jack kay Carl ay makikita at makikita niya ito. Pero base sa salaysay ni Carl, hindi daw niya makita si Jack dahil sobrang dilim ng paligid. Matapos ng nangyaring insidente, bilang asawa ni Jack ay hindi man lang nakitaan si Lara na malungkot kahit na namatay na ang kanyang mister. Sa halip ay nag-e-enjoy pa ito na makasama si Carl at ang iba pa niyang mga karelasyon. Humihingi din siya ng eight hundred million won o halos thirty-three million sa peso mula sa insurance company. Ngunit hindi kaagad nagpaloko ang insurance company. Nung sinuri nila ang insurance policy ay nadiskubre nila na apat na oras na lang ay mag-e-expire na ito dahil sa hindi nabayaran na premiums. At bago pa man ito ma-expire, bigla na lang nalunod si Jack. Dahil sa hinalang insurance fraud, kaya agad silang tumanggi na bayaran ang claim. Dahil sa hindi inaasahan na ginawa ng insurance company, kaya nagalit at nabigo si Lara. Napilitan siyang lumapit sa media para ireklamo ang insurance. Pero hindi inaasahan ni Lara na ang akusasyon niya ay mahahantong pala sa malubhang kahihinatnan para sa kanya at sa kanyang boyfriend na si Carl. Maraming tao ang nagsimulang magtaka kung ano ba talaga ang motibo ni Lara para itulak sa kamatayan ang kanyang mister.
Ayon sa investigasyon, si Lara ay ipinanganak noong nineteen ninety-one sa Yeonsu-dong, Incheon, South Korea. Ang kanyang mga magulang ay parehong may kapansanan at sila ay nabubuhay sa sobrang kahirapan. Ang buong pamilya ay naninirahan sa napakaliit na bahay at umaasa lamang sila sa tulong ng gobyerno para mabuhay. Ngunit noong March two thousand two ay biglang nagbago ang kanilang buhay. Ang programa na Sunday Night Love House na tumutulong na magtayo at mag-ayos ng mga tahanan para sa mga nangangailangan ay kinontak ang pamilya ni Lara para mag-alok ng tulong. Sa mga oras na yon, si Lara ay nasa grade six pa lamang. Kung titignan mo ay napakabait, masunurin at malambing na bata si Lara. Ngunit sa kabila ng kahirapan ay nanatiling malakas ang loob ni Lara. Hindi niya minamaliit ang kanyang mga magulang at pangarap niya na maging isang singer paglaki niya para makatulong sa kanilang pamilya. Nangako pa si Lara na paglaki niya ay tutulong siya sa mga nangangailangan. Ayon sa investigasyon, sa edad na fifteen ay nagsimula na magtrabaho bilang sugar baby si Lara para sa may mga edad na lalaki. Matapos niyang makatanggap ng one hundred sixty thousand won o halos six thousand three hundred pesos mula sa isang lalaki, pakiramdam ni Lara na yun na ang pinakamabilis na paraan para magkapera, gamit lamang ang kanyang kagandahan. Pero pag siya ay nagkakapera ay hindi na naalala pa ni Lara ang kanyang mga magulang. Yun din ang mga oras na nakilala niya si Carl na siya naging bugaw at ang siya naghahanap ng mga kliyente para sa kanya. Nagtulungan sila para magkapera at di nagtagal ay nabuo ang kanilang relasyon. Katunayan ay mayroon pang listahan si Lara ng kanyang mga naging kliyente, kung saan ay sinusulat niya ang mga katangian at gusto ng bawat lalaki. Napasama din siya sa pagnanakaw at iba pang masasamang gawain para lang mabilis na magkapera. Dahil doon kay napapadala si Lara sa police station at humaharap sa iba't ibang kaso. Sa murang edad ni Lara ay humarap na siya sa South Korea's Juvenile Court ng limang beses at makasampung beses na siyang naimbestigahan ng mga pulis. Sa edad na nineteen, nabuntis si Lara at nanganak ng babae. Pero hindi niya alam kung sino ba talaga ang totoong ama ng kanyang anak dahil sa dami ng lalaki na kanyang nakasiping. Kahit na noong buntis pa siya ay patuloy at madalas pa rin siyang pumupunta sa mga bar para mang-akit ng mga lalaki. Matapos niyang manganak ay basta na lamang niya iniwan ang kanyang anak sa mga magulang at pinagpatuloy ang mga dating gawain. Sa kabila ng kumikita siya ng malaki sa pagiging sugar baby at pang-i-scam, gumagastos naman si Lara ng malaki para sa kanyang mga luho. Gusto niya bumili lagi ng mga mamahaling bagay kaya wala siyang naiipon.
Dagdag pa doon, kung ikukumpara mo ang kanyang mukha nung siya ay bata pa, maliwanag na sumailalim si Lara sa maraming cosmetic surgeries. Sa kasunod na mga taon ay patuloy pa rin si Lara sa pakikipagrelasyon sa iba't ibang lalaki at kumikita ng malaking pera. Taong two thousand sixteen nakilala ni Lara si Jack na ipinanganak noong nineteen eighty, kaya mas matanda sa kanya si Jack ng eleven years. Si Jack ay kilalang mabait at masipag na tao. Siya ay nagtatrabaho bilang researcher sa isang malaking kumpanya sa South Korea. fifteen years na si Jack sa kumpanyang yon at kumikita siya ng katamtaman lamang. Kahit hindi siya naging mayaman sa kanyang sahod, masasabi namang tamang-tama ang sahod niya na mamuhay siya ng komportable kahit papano sa South Korea. Sobrang na-inlove si Jack kay Lara. Kahit na anong hinihingi ni Lara ay ibinibigay ni Jack at handa siyang bayaran ng hindi ito nagtatanong. Pero tinitipid naman niya ang kanyang sarili at hindi gumagastos. At ibinibigay niya ang lahat ng kanyang sahod kay Lara. Fall ng two thousand sixteen sila ay nagpakasal. Kadalasan sobrang masaya at laking pasasalamat ng mga babae kapag nakapag-asawa ng mabait, masipag, supportive at ibinibigay ang mga luho. Pero iba si Lara, hindi pa sapat yon sa kanya. Hindi niya pinangarap ang mabait na lalaki at magkaroon ng disenteng pamilya. Ang gusto niya ay isang lalaki na sobrang yaman. Matapos nila makasal, patuloy pa rin si Lara sa paghuthot ng pera mula sa kanyang mister at nagtatagumpay siya sa aspetong yon. Dahil hindi makahindi sa kanya si Jack at alam yon ni Lara. Pagkatapos nilang maikasal, binigyan si Jack ng kanyang mga magulang ng pera para idagdag sa pagbili ng magandang bahay nila ni Lara. Pero kahit yon ay hindi pa rin sapat kay Lara. Pinilit pa niya si Jack na magrenta ito ng apartment malapit sa kanyang trabaho dahil ayon kay Lara, ayaw niya na napapagod ang mister sa kakakommute araw-araw papunta at pauwi mula sa trabaho. Kaya mag-isa lang si Lara sa bagong bahay na binili ni Jack para sa kanila. Doon ay madalas niyang pinapapunta ang kanyang mga kaibigan para magtipon-tipon at magparty. Nagkikita lamang sila ni Jack kada weekends. Pero minsan kahit na weekends ay halos hindi pa sila magkita dahil naghahanap pa ng rason si Lara para lamang makaiwas na makita si Jack. Kaya bilang resulta ang pinag-usapan nila na kada weekends magkikita ay naging isang beses na lamang sa isang buwan. Kahit na sila ay nakasal na, ni hindi man lang nakita ni Jack ang mga magulang ni Lara. Hanggang sa isang araw nung hindi umuwi at hindi niya makita si Lara kaya nagdesisyon na si Jack na bisitahin ang mga magulang ni Lara. Yun ang unang pagkakataon na nakita niya ang mga magulang ni Lara at kahit minsan ay hindi man lang nagkita ang parehong mga magulang nila. Dahil kahit na makailang beses na sinabi ni Jack na bisitahin niya ang kanyang mga magulang, gumagawa talaga ng paraan si Lara para umiwas sa kagustuhan ng kanyang mister.
Dahil ayaw niya na malaman ng lahat na siya ay ikinasal na. Ni wala siyang may pinagsabihan na kahit kanino na may asawa na pala siya. Ang nakakalokang bagay pa ay ang pagkakaiba nila sa lifestyle. Habang nag-e-enjoy si Lara sa madalas na pagbiyahe, gala kasama ang mga kaibigan at araw-araw na kumakain sa labas, si Jack naman matapos maibigay ang lahat ng kanyang pera kay Lara ay ni wala man lang naiwan na pera sa kanya pambili ng kanyang pagkain. Ayon sa kanyang mga katrabaho, naging mailap at hindi na ganoon kamasayahin si Jack sa trabaho matapos niya maikasal. Dati hindi ito nanghihiram ng pera sa kahit kanino, pero matapos niyang maikasal kay Lara ay madalas na siya nanghihiram sa mga katrabaho para lamang may maibili siya ng kanyang pagkain. Dito nagpapakita na sobra siyang gutom, kaya kinakailangan na niyang manghiram ng pera para lamang makabili ng pagkain o makabili man lang ng isang bote ng tubig. Ang mga na-recover na text messages mula sa cellphone ni Jack ay nakakagulat din. Noong isinapubliko ito ng mga pulis, halos hindi makapaniwala ang mga tao sa South Korea. Halimbawa na lamang noong June twenty-eight, dalawang araw lamang bago namatay si Jack. Nag-message siya sa kanyang katrabaho na kung nakakakain siya sa cafeteria ng weekdays, ay wala naman siya nakakain na kahit ano pag weekends. Kaya sa loob lamang ng dalawang linggo ay sobrang bumaba ang timbang ni Jack. Ang sasakyan na binabayaran niya ay gamit din ni Lara. Ang kanyang responsibilidad ay bayaran ang sasakyan at bumili ng gasolina para may magamit si Lara. Sa kabila ng pagsisikap at ginagawa ni Jack ay hindi pa rin makontento si Lara at patuloy pa rin ito sa paghingi ng maraming pera kay Jack. Para mapagbigyan si Lara ay nagawa pa ni Jack na humiram ng pera na may malaking interest, kasama na doon ang mga online loan. Sa panahon ng investigasyon, nalaman ng mga pulis na ang pera mula sa loan ay napunta lamang sa bulsa ni Lara. Sa totoo lang, sa loob ng dalawang taon nilang bilang mag-asawa, nakakuha na si Lara ng kulang-kulang two billion won o halos eighty-three million sa peso mula kay Jack. Katunayan, mula sa tahimik at kontento na buhay dati ni Jack ay bigla itong nasira dahil lamang sa pagmamahal niya kay Lara. Naging miserable ang buhay ni Jack. Naranasan din niya ang magutom at manghiram ng pera na dati hindi naman niya nagagawa. Pero hindi pa nagtatapos si Lara sa panloloko sa pera kay Jack. May madilim pa siya na plano. Limang buwan matapos nilang makasal, nagsimula na si Lara sa pagkuha ng life insurance policies para sa kanyang mister. Katunayan ay kumuha siya ng apat at ang kabuang coverage ay eight hundred million won.
Pero madalas na nahuhuli sa pagbayad si Lara ng premium. Ngunit pag malapit na ma-expire ang policies, ay nagagawa niyang ma-renew ito sa tamang oras. Nagpapakita lamang ito kung gaano kahalaga sa kanya ang insurance. Pero kahit kailan ay hindi man lang naisip ni Jack na baka may masamang plano si Lara dahil sa pagpilit nito na kumuha ng insurance. Naging sunod-sunuran na lamang si Jack sa kagustuhan ni Lara. Hanggang sa dumating na nga ang June thirty, two thousand nineteen. Apat na oras bago pa man ma-expire ang apat na insurance policies, nangyari ang insidente. Ilang oras lamang bago mag-lapse ang mga policies ay doon na naisip ni Lara na patalunin ang mister sa tubig kahit na alam niya na hindi ito marunong lumangoy at madilim pa ang kapaligiran. Naging kasabwat pa ni Lara si Carl sa ginawa. Matapos ng insidente ay pinuntahan pa nilang dalawa ang apartment kung saan nagrent si Jack para linisin at burahin ang lahat ng data sa kanyang computer. Pinakansel na din niya ang rent sa may-ari at nagdahilan kung bakit hindi maitutuloy pa ni Jack ang pagrenta. Habang lumalalim ang investigasyon ay nadiskubre ng mga pulis na matagal na palang may plano si Lara na patayin si Jack. Noong February two thousand nineteen sa isang farm sa Yangyang, Gangwon Province, hinaluan ni Lara ng pufferfish poison ang pagkain ni Jack. Pero hindi ganoon katapang ang lason, kaya sumakit lamang ang tiyan ni Jack at maswerte nakaligtas sa panlalason sa kanya ni Lara. Nakita din ng mga pulis ang chat sa pagitan ni Lara at Carl na sinabi ni Lara kay Carl na dinamihan naman daw niya ang paglagay ng lason sa pagkain ni Jack pero hindi ito tumalab. May two thousand nineteen naman sa fishing spot sa Gyeonggi Province, aksidenteng nahulog si Jack sa tubig at walang ginawa si Lara para tulungan ang asawa. Mabuti na lamang at dumating sa tamang oras ang kaibigan ni Jack at yun ang tumulong sa kanya para maiahon siya sa tubig. Naisip na lamang ng kaibigan ni Jack na baka hindi marunong lumangoy si Lara kaya hindi siya tumalon sa tubig para iligtas si Jack. Pero sa isang post ni Lara sa kanyang social media ay nakita na magaling pala siyang lumangoy. Nalaman din ng mga pulis na bago nagpakasal si Lara kay Jack ay dalawang beses na itong ikinasal sa dalawang magkaibang lalaki at nagkataon naman na ang dalawang pinakasalan na lalaki ay namatay din. Nakakuha din si Lara ng malaking pera dahil sa kanilang mga insurance. Sa pagitan ng two thousand sixteen at two thousand nineteen, si Lara ay nasangkot na sa ilang insurance fraud scheme. Noong December thirteen, two thousand twenty-one, pinatawag si Lara at Carl para sa mga pagtatanong. Sa pangalawang pagpapatawag sa kanila, ang dalawa ay hindi na mahanap. Kaya nagsagawa ang mga pulis ng malawakang manhunt. March thirty, two thousand twenty-two nag-issue ng South Korean police ng opisyal na warrant of arrest para kay Lara at Carl. Sila ay kinasuhan ng murder at insurance fraud.
Naging usap-usapan ang kaso sa buong South Korea at ang tanong ng mga tao, bakit umabot pa sa two thousand twenty-two bago naliwanagan ang kaso? At two thousand nineteen pa nangyari ang krimen. Noong April twelve, two thousand twenty-two, nakatanggap ang Busan Police ng tip mula sa isang tao na nagsasabi na nakita niya si Lara at Carl sa isang restaurant sa Geumjeong, Busan. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang nasabing restaurant, ngunit sa kasamaang palad ang nakita niya ay hindi pala sina Carl at Lara. At dahil kasagsagan yun ng COVID, ang lahat ay nakasuot ng mask. Kaya mas lalong nahirapan ng mga pulis na sila ay makita o makilala. Sinubaybayan din ng mga pulis ang bank account at phone signals ni Lara at Carl, pero dahil inilabas na ang search warrant, wala ni isa sa kanila ang gumamit ng kanilang mga bank account at cellphone. Indikasyon na humanda sila para sa kanilang pagtakas. At sa wakas noong April sixteen, two thousand twenty-two, nahuli na ng mga pulis sina Lara at Carl. Inireport ng South Korean police na simula umpisa ng April, nagsimula na sila magmanman malapit sa Samseong Station sa Line three ng Seoul Metro sa Gyeonggi Province. Nakita nila si Lara at Carl sa nasabing station, kaya mas lalo pa nilang pinaigting ang paghahanap. Pero di nagtagal ay nakatanggap ang mga pulis ng tawag mula sa ama ni Lara. Sinabi niya sa mga pulis na ang dalawa ay nagtatago o malapit sa isang office building. Kaya mabilis na pinuntahan ng mga pulis ang lugar at doon ay nahuli ang dalawang suspects sa bagong gawa na office building. Nung mahuli, makikitang pagod, stress at payat ang dalawa. Noong tinanong ng mga pulis, sinabi nila na lagi nilang pinipili ang lugar na maraming tao para doon magtago. Pagkatapos nilang maaresto sila ay inilipat sa local prosecutor's office sa Incheon. Noong October ten, two thousand twenty-two, ang prosecutors ay humiling ng life sentence para kina Lara at Carl para sa makailang beses na pagtangka na patayin si Jack at insurance fraud. April twenty-six, two thousand twenty-three, ang Seoul High Court ay sinentensyahan si Lara ng life imprisonment para sa kasong murder at conspiracy to commit murder. Ang kanyang karelasyon at kasabwat naman na si Carl ay sinentensyahan ng thirty years na pagkakakulong. Hindi sumang-ayon si Lara sa hatol sa kanya, kaya siya ay nag-apila noong May one, two thousand twenty-three, pero tinanggihan yon ng korte. Shout out kay Chio Gaire. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!